So, what's up guys? Good afternoon sa inyo lahat guys. For today's vlog is nagpapaligo tayo ng alagang mga kalapati para sa kondisyon ng mga kalapatid. So, samahan niyo ako mga idol. Let's go!
Siyempre, bago tayo magpaligo is magpapakain muna tayo ng mga kalapati para kunwari matagal sila sa init. Eh, may karga yung tiyan nila mga kalapatids. Kung naman mainitan na hindi nakain na yung isang takal. Tapos, next pa natin dalawang takal. Ayan, dalawang takal pa lang yung mga kalapatids ng tatlong takal. Ayan. Para sa tatlong takal lang yan. O gagawin natin apat. Tatlo lang siguro. Ayan, tatlo. Anim lang na kalapati yan. Then yan mga idol, na-set up ko na yung camera tapos napaligo ko na yung isa kanina. Saka ko lang na videohan, naisip noon. Ayan, si Bunso na kalapati natin, no. Nanggaling kay Duke Denzel Patao Garay mga idol, no. Pangalawang ibon, napapaliguan natin. Ayan, fresh na siya na. Ayan, tapos yan, pangalawang ibon natin mga idol, no? Kasi nilagay ko sa unit na mga idol. Saka kami magparapol tayo pag naabot natin yung 1K subscriber mga idol. Pero malabong makuha yung 1,000 subscriber. Parang ibon. Ay, pangatlo pala. Sorry, sorry. Pangatlong ibon na si Nueva Ecija natin, no? Tatlong ibon lang pala yung papaligo natin mga kalapatid. Si Bunso at si Taiwan, eh si Uno, Taiwan, tapos si Nueva Ecija. Yan mga idol, no. Tapos, yan lang. Tatlong ibon lang yung pinaliguan ko kasi anim sila. Hindi sila magkakasya. So, fast forward muna tayo.
Ayan mga kalapatids, silipat ko na sa taas para mas madaling matuyo mga kalapatids, no? Ayan mga kalapatids, no? Mas madaling matuyo pag nasa taas ng yero sabay viewing. Yun isa si Bunso, ayan o. Ulit-ulit nakalagay sa taas yan. Malapit na matuyo mga idol, no? Tapos konti na lang yan siguro, ayan. Ayan, viewing na yung white natin mga idol to. Tuyo na yung dalawa. Ayun, tatlo pala. Ayun, dalawa pala, dalawa. Dalawa. Dalawa lang yun. Thank you. Ingat. I love you.